Itong babaeng ito ay isa sa pinakasikat na K-pop star. As in, nasa kanya na lahat, kasikatan at napakaraming fans. Pero nawala ito lahat. Hmm, bakit kaya? Ngayon, ang pangalan niya ay si Goo Hara at eight years old siya na nagsimula ang kwentong ito. Nakatira siya sa South Korea. Unfortunately, maliit na bata pa lang siya ay hindi na maganda ang pagsasama ng kanyang mga magulang. At isang araw ng taong nineteen ninety-nine, isang napakalungkot na pangyayari ang naganap sa kanilang pamilya. Dahil lang nanay ni Goo Hara ay bigla na lang lumayas at nag-alsa balutan sa kanilang bahay. At iniwan na lang silang magkapatid ng walang explanation or kahit nagpaalam man lang, wala. At ganoon na lang, hindi na nila ito muling nakita. At kahit ilang milya lang ang layo ng nanay nila sa kanilang lugar, ay hindi man lang ito nakaisip bumisita kahit kailan or tawag man lang, wala. At kinalaunan ay pumirma siya sa kasunduan na ibinibigay niya lahat sa tatay ni Goo Hara ang lahat ng desisyon at karapatan or parental rights. Habang ang tatay naman ni Goo Hara ay napakabisi sa pagtatrabaho. Palipat-lipat siya ng destinasyon para masuportahan silang magkapatid financially. Kaya naman si Goo Hara at ang kanyang kapatid na lalaki ay iniwan ng kanilang tatay sa lola nila. At ang lola nila ang mismong nagpalaki sa kanila. At alam niyo ba, habang lumalaki si Goo Hara ay humilig siya sa pagkanta at pagsasayaw na talaga namang napakatalentado niyang bata. Kaya naman lumipas ang seventeen years at ng two thousand eight, dahil sa galing niya at dedikasyon sa pagkanta at pagsayaw ay napili siyang sumali sa isang K-pop girl group na ang pangalan ay Kara. At nang sumali sa grupo si Goo Hara ay umapoy sa kasikatan ng Kara K-pop girl group. Hindi lang sa South Korea kundi nakilala sila kahit sa mga kalapit bansa nito.
Wow!
Gumawa rin sila ng tour at nag-release sila ng madaming albums. At itong si Goo Hara ay unti-unting sumisikat rin sa buong mundo, hindi lamang sa South Korea. At lumipas pa ang walong taon, kaya noong taong two thousand sixteen, ang mga members ng Kara ay nag-decide na maghiwa-hiwalay na sila. Sa dahilan na rin na nag-expire ang kanilang contract at gusto na nilang mag-solo career. twenty-five years old na si Goo Hara nang nangyari ito. At nang nag-solo career siya ay meron siyang inilabas na album at mga iba pang singles na kanta. Lumalabas rin siya sa mga movies at madaming guesting sa T V. Meaning, sikat na sikat pa rin siya at tuloy-tuloy pa rin ang pagkita niya ng maraming pera. Ito yung buhay na wala ka nang nanaisin pa kasi nasa kanya na lahat. Kasikatan at pera, almost perfect. Hanggang sa kabila ng kanyang tagumpay, itong si Goo Hara ay merong itinatagong kalungkutan mentally at sa kanyang damdamin. Dahil kahit matanda na siya at meron ng sariling buhay, ay hindi pa rin niya makalimutan ang pag-aabandona ng kanyang nanay sa kanila. Mabigat niya itong dinadala sa kanyang puso. At hindi lang yun ha, ang pagiging K-pop star sa South Korea ay hindi biro dahil kakabit nito ang matinding responsibilidad. Katulad na lang ng laging nakamando sa'yo ang tao, lalo na ang mga fans. Lalo sa mga kilos mo o kaya madalas ginajudge ka ng tao o binubuli ng publiko. Lahat ng galaw ay pinapansin kaya hindi siya pwede magkamali sa mga galaw niya o pagdedesisyon niya sa buhay dahil sobra-sobrang taas ang expectation sa kanya ng mga publiko, lalo na ang mga fans. Nako, lalo pa sa South Korea, napaka-intense ng mga fans sa mga K-pop group. Matindi! At ito na nga, lalo pang tumindi ang masahol na nangyari noong taong two thousand eighteen. May naganap na nagpabagsak kay Goo Hara dahil ang kanyang ex-boyfriend ay Binalaan siya na ilalabas niya ang video na kinunan niya habang nagtatalik sila at sinabi niya kay Goohara na ikakalat niya ito sa internet. So basically, meron sex video tape si Goohara na hindi niya pala alam. At kung totoo man ang sinabi ng kanyang ex-boyfriend ay napakalaking skandal ito lalo na sa mundo ng K-pop. Dahil dito ay mabilis na mawawalan siya ng career. So ang nangyari, itong baliw niyang ex-boyfriend ay bigla ang pumasok sa loob ng bahay ni Goohara sa kalagitnaan ng gabi habang siya ay natutulog. At syempre, nagulat si Goohara at nagsimula silang mag-away. At nang lumala ay nagkasakitan sila ng physically. At doon, pareho silang dalawang nag-end up sa police station. Nag-file sila sa isa't isa ng report ng pagrereklamo. At itong si ex-boyfriend ay sinabi sa police na inatake siya ni Goohara. At ang laban naman ni Goohara ay siya ang inatake ni ex-boyfriend. At dinagdag rin niya na gusto siyang i-blackmail dahil di umano'y tinatakot siya ni ex-boyfriend na ikakalat ang kanilang sex video sa internet. At hindi niya alam na nagvi-video pala ito nang wala niyang pahintulot. Hindi lang yon. Boom! Nag-file si Goohara ng kaso laban kay ex-boyfriend. At nang nadala ito sa korte ay napatunayan na guilty si ex-boyfriend sa lahat ng pag-aakusa ni Goohara sa kanya. At dito, ultimatum na kulong si ex-boyfriend na isang taon at natuwa naman si Goohara sa resulta. Gayunpaman, kahit wala naman nakakita ng sex video tape nilang dalawa dahil wala naman lumabas. At itong nangyaring trial sa korte ay public at malaking balita sa buong South Korea. At dahil public ito, syempre nalaman ito ng mga fans. Sumabog ang malaking skandalo kay Goohara. At kahit twenty-seven years old na siya sa pangyayari ng panahong iyon, ay napakataas na expectation sa kanya ng publiko at ng mga fans na siya ay dapat ay pure, malinis o virgin. Kaloka, siguro ganito talaga expectation sa K-pop star sa South Korea. Lalo na sa mga babae na kapag nagka-boyfriend sila ay saksakan ng big deal. As in, lalo na pag nalaman ng publiko at fans na nakikipagtalik pala ang idol nila. Grabe, ano yun? Bawal ma-in love? Bawal makakita ang mga K-pop star ng ari ng kanilang boyfriend? Kasalanan na pala yun. So itong negatibong skandal na balitang sumabog ay malaking bangungot kay Goohara. Habang ang publiko ay binabash na siya at puro online hate ang mga comment sa kanya at patong-patong pang mga masasamang komento. At dito na parang naramdaman na ni Goohara na wala nang may gusto sa kanya at napakabigat nito sa kanya para i-absorb ang lahat ng mga nangyayari. At ang kinatatakutan niyang mangyari ay nagsimula na ngang nangyari. Ang kanyang karir ay nagsimula na ngang gumuho, pati na rin ang mga agency na may hawak sa kanya ay binitawan na rin siya at hindi na siya nirenew ng contract. Alam niyo ba, mas lalo pang gumuho nang nalaman niyang ang best friend niya na isa sa K-pop star ay nagpakamatay biglaan. Sa mga nangyayaring ito kay Goohara ay wasak na wasak ang kanyang kalooban dahil sa kalagitnaan ng kanyang kasikatan ay bigla na lang bumagsak ang kanyang karir. At sumunod pa rito na nagpakamatay ang kanyang mismong best friend na halos ay kapatid na niya. At sa mga puntong ito ay hindi na niya kinaya ang sobrang bigat na dinadala niya sa kanyang kalooban. At makalipas ang isang buwan ay pinost niya itong selfie picture niya sa kanyang Instagram na nakahiga siya sa kama at may caption na good night. At doon si Goohara sa kasamaang palad ay nagpakamatay. Pero hindi dito natatapos ang kwento ng kanyang buhay ha, dahil lumipas ang mga ilang araw ay ginanap ang kanyang lamay at pribado lamang ito sa malalapit na pamilya At mga kaibigan ni Goohara at bawal dito ang mga fans. At sa kanyang lamay ay bigla na lang nagpakita ang nanay ni Goohara. Yes, ang nanay na umiwan at inabandona silang magkapatid. At itong si nanay ay biglang bumida na gusto niyang maging in charge sa paghawak ng lamay sa kanyang anak. Katulad na lamang ng pag-organize at paghahanda sa libing. At ang iba pang pamilya ni Goohara ay parang, ha? Madaming tumaas ang kilay na bakit ngayong wala na ang anak mo ipapakita mong concern ka? Hindi lang yon, busy rin siya sa pag-iistima ng mga bisita. Nakikipag-socialize din ang nanay niya, tapos pag meron siya napansin na sikat na sikat na mga artista sa lamay or kahit sinong sikat na tao ay walang ginawa kundi magpa-picture ito sa kanila. Na parang, hi, nanay ako ni Goohara, pinapanood kita sa T V, pwede ba magpa-picture? Siyempre madaming artista sa lamay ni Goohara kasi si Goohara ay isa ring artista. So ang weird nitong si nanay na parang hindi umaakto sa tama na hello, namatay ang anak mong babae, bakit parang di ka nagluluksa? So ang mga tao ay nakatingin sa kanya na may pagdududa. At ito pa ang matindi sa kwentong ito dahil sa pagkamatay ni Goohara ay ilang millions of dollars ang naiwan niya dahil isa siyang sikat na sikat na K-pop star at artista na humigit isang dekada niyang ginagawa. Hindi natin alam kung magkano eksaktong halaga ng milyon pero siguradong milyon-milyon ito. At according sa South Korea Inheritance Law, ang lahat ng assets at pag-aari na naiwan ni Goohara ay automatic na mapapapunta sa kanyang anak. Ganun pa man dahil wala siyang anak, kaya naman mapapapunta ito sa kanyang mismong mga magulang. Yes, ang nanay na umabandona sa kanilang magkapatid na walang kapaki-pakialam hanggang sila ay tumanda ay makakakuha ang naiwang kayamanan ni Goohara. At ang tatay naman ni Goohara na hindi rin nagpalaki sa kanilang magkapatid dahil palipat-lipat ng mga lugar para magtrabaho at buhayin sila ay ginawa niya ang tama at nararapat dahil ang kayamanang makukuha ng tatay sa naiwan ni Goohara ay pumirma siya na ibibigay niya ang portion sa kapatid ni Goharang lalaki at siya ay si Hoey. Pero itong si nanay ay walang kapakipakialam dahil para sa kanya, sa kanya lahat ang perang makukuha niya. Kaya naman itong si Ho-in ay idinemanda mismo ang kanyang nanay para hindi makuha ang lahat ng makukuha niya sa naiwang pera ni Goohara. At kinalaunan ay dinala ito sa korte at sinabi ni Ho-in na itong babaeng ito na alam naming nanay ay hindi nagpakananay sa amin ni Goohara. Iniwan niya kami noong maliliit pa at pumerma siya para ibigay lahat ang parental rights sa aming ama. Kaya anong karapatan niya para makakuha sa naiwang kayamanan ni Goohara? At ang side naman ng lawyer ng nanay niya, well, bahala ka dyan, basta kukunin ko ang pera. Lumipas ang isang taon, wala nang nagawa ang korte dahil na-stuck pa rin ang matagal nang pinapatupad ng inheritance law sa South Korea at kailangan ibigay na lang ang porsyon ng pera sa ina ni Goohara. So binigyan ng korte ng forty percent ang kayamanan na iwan ni Goohara ay sa nanay, habang ang tatay naman ay nakakuha ng sixty percent at kinalaunan ay binigay rin ng tatay ang porsyon nito sa kanyang anak na lalaki na si Ho-in. Pero itong si Ho-in ay hindi pa rin tumitigil para ibahin ang batas. At kinalaunan ang magandang balita ay lumabas noong two thousand twenty-four na ang Korean government ay isinakatuparan ang bagong batas na ang mga balasubas na magulang katulad ng nanay ni Goohara ay hindi na magkakaroon ng karapatan para sa naiwang kayamanan ng anak at tinawag nila itong The Goohara Act.